Pantaleon Alvarez. So, congratulations ulit mga didilis. O yan, allies. Best friend ni Digong. So, yan. Anak na mismo ang nagbulgar sa kanya, sa kababuyan ng tatay, sa sobrang korupsyon ng tatay. Combined multiple properties, Pantaleon Alvarez umaabot ng mahigit 1 bilyon. Kung matatandaan po natin, nung panahon ni Digong, ito ay naging House Speaker. Pero dahil hindi siya type ni Sara, ay siya ay pinababa as a speaker at ang pumalit is si Gloria Arroyo. Diba? Pero wala siyang sinabi na kahit ano. Sarado ang bibig niya dahil nga alam ng mga Duterte ang mga pagnanakaw, ang korupsyon ni Pantaleon Alvarez na ngayon ay hindi na po maatim ng kanyang anak. So, yun ang anak mismo nagsabi. At pinagawan po ng mansyon. 20 hectare na lupain at nandoon ang mansyon ng kabit na konsehal. O ano, mga didilis, congratulations sa inyo. Damay yung mga inosente, yung mga talagang marunong bumoto, yung mga nag-iisip. Damay, damay, damay talaga tayo dyan, di ba? Uubusin ng mga politiko, ng mga aris, ng mga Duterte ang pera, ang kaban ng bayan. Wala silang pakialam sa mga Pilipino. So, congratulations, Philippines! Magtataka ka sa mga senators natin, no? Wala pong nag-iimbestiga sa mga asset ng mga politiko. Kamukha nito kay Pantaleon Alvarez, pati yung KOJC na alam naman natin na maraming sinasamantalang babae dyan, di ba? Pero hanggang ngayon, wala. Sarado po ang bibig ng mga kongresista, ng mga gobernador, ng mga mayors dyan sa Davao. Wala. Takot lahat sa Duterte. Kawawang Pilipino. Kawawang Pilipino. Pagdating sa mga magnanakaw, sarado lahat ang bibig nila. Ay. So ngayon, sino? Sino ang hahabol dito kay Pantaleon Alvarez? Diyan sa mga ari-arian niya, bilyon-bilyon. Yung mga kongresista natin na bilyon-bilyon din ang pera, ang mga bahay, ang mga mansyon. Sino ang hahabol ngayon dun sa 51 billion na nakay Polong? Si Trillanes, oo. At saka si Gordon, hinahabol yan. Pero itong mga senators natin ngayon, may humahabol ba sa kanila? Dito sa mga ari-arian, sa mga assets nitong mga politiko natin, wala. Di ba? Wala, busy-busyhan. Busy-busyhan sa ibang bagay. Sinasabi nila mas may marami daw importanteng bagay. Importanteng problema ng Pilipinas. Sabi ni Joel Villanueva at saka ni Imee Marcos, di ba? Ayaw nila kasing pagtuunan ng ano eh, pansin yung ano, impeachment dahil daw sayang daw sa panahon. Marami daw dapat asikasuhin. So, ibig ba nilang sabihin yung mga korupsyon? Yung korupsyon na pinakamatinding problema ng bansa, ng Pilipinas, hindi lang Pilipinas, ng buong mundo, sa bawat bansa. Number one problema ang corruption. So, hindi yan problema.
No? Kasi tatamaan sila eh.